Mga kababayan, gising na! Ito na naman tayo sa isa pang yugto ng teleserye ha? Uh, na pinamagatang politika, ang walang katapusang plot twist. Ako sila ng inyong matandang kaibigan. Hindi naman matanda masyado. Mula sa airwaves ng katotohanan, inspirado sa mga kwento ni Sir Deo Macalma, yung veteran journalist na hindi natatakot magmalaki ng satire habang sinusuklay ang mga dumi sa gobyerno. Ngayon, November eleven, twenty twenty-five, at ang balita, ah, parang script mula sa Hollywood B-movie. Ah, warrant ni Bato, nasa cellphone ni Boying. <coughs> O mga kawok, ang ombudsman mismo, si Jesus Crispin Boying Remulla, ay nag-confess na may kopya siya ng arrest warrant laban kay Senador Ronald Bato dela Rosa at nasa kanyang cellphone pa. Unofficial copy daw, pero bakit parang ready na ang handcuffs? Ah, same script ba ito mga kaibigan? Hmm. Ah, gaya na nangyari kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At bakit si Renee Co? Sino ba yon? Ang Progressive Youth Nominee ng Kabataan Party List, ah, parang nasa likod ng utos na hulihin si Bato sa pamamagitan ng Supreme Court, Senate at Administrasyon. Abangan natin sa ilang mga minutong deep dive na ito, puno ng facts, wit at konting tawa para hindi tayo maging bitter. Ha, para sa mga O F Ws na nagpapakahirap abroad at sa mga kabataan ng gustong-gusto ng tunay na pagbabago. Ito ang inyong gabay. I-like, i-share at i-subscribe na dahil sa hashtag WokwithLan, hindi tayo natatakot sa katotohanan. Okay mga kaibigan ha, simulan natin sa basics para hindi tayo maligaw ha sa plot holes nito. Noong November eight, twenty twenty-five, sa kanyang radio show ha, sa uh, na executive session sa D Z R H. O ha, pareho tayong station vibes ha, Sir Deo. Inanunsyo ni Boying Remulla na may arrest warrant na mula sa International Criminal Court, I C C, laban kay Bato Dela Rosa. Bakit? Dahil sa drug war ng Duterte admin, kung saan si Bato ang architect na nagpapatupad ng Oplan Double Barrel. Pero teka ha, unconfirmed pa. Walang Interpol Red Notice. Ah, sabi ng kanyang kapatid na si D I L G Secretary Jonvic Remulla, walang public confirmation mula sa I C C mismo na nagsabi na hindi pa namin ma-verify. At ngayon, November eleven, biglang lumabas, may unofficial copy daw sa cellphone ni Boying, ah, relayed via text ni O I C Justice Secretary Eric Vida. Ah, parang teleserye, no? Yung tipong biglang may leak text na nagiging plot device. Witty ba o desperate? Imagine niyo ha, ombudsman na may warrant sa phone, parang may iPhone case na may built-in ha, sa bilangguan. Ha ha ha!
Pero seryoso, bakit unofficial pa? Pero ah, ready na i-broadcast. Same script talaga, gaya ng kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March twenty twenty-five na inaresto under the guise of cooperation pero walang due process. Political persecution ba ito o, tu- o tunay na justice? Alam mo, mag-iingat ang gobyerno <coughs> dahil um, dahil uh, yung March twenty twenty-five, ha, mga kaibigan, no, nung nangyari po yun, ha, halos matalo sila nung nakaraang eleksyon. Eh ngayon kaya, eh lalo na, ha, nagkakaroon pa ng mga issue ng mga corruption, ha, sa flood control scandal. Marami pong namamatay sa ating mga kababayan dyan sa Cebu, ha, uh, bumabaha dyan sa Catanduanes, ha, uh, lum- pag lumilindol, ay nako, yung hirap po, no? Talagang pagod na po ang mga kababayan natin. Kaya po, uh, wag nilang gaganyanin si Senador Bato Dela Rosa, baka po uh, mag-boomerang, no, sa kanila po yun, no? Eh, ito, opinion lang po naman natin yun, no? Ay, nako, uh, tignan natin yung twenty sixteen to twenty twenty-two drug war kills thousands, ha? Controversial pero epektibo laban sa mga shabu syndicates. twenty twenty-five, ha, Duterte arrested, ha, ngayon Bato. Ah, at si Boying, ha, si Remulla ang nag-a-announce habang ang D O J ay verifying pa, no? Bakit, bakit hindi hintayin ang official? Dahil ba gustong maging hero sa mata ng international community o may pressure mula sa ah, si Renee Co, yung kabataan nominee na nag-criticize kay Bato Dela Rosa noong April nang humingi siya ng tulong kay Trump para isanksyon ang mga tumulong sa I C C arrest ni Digong. Si Rene na progressive at youth advocate, ha, parang nasa likod ng push na hulihin si Bato. Inutusan daw ang S C, Senate, Press, uh, Senate at admin. Conspiracy ba ito o coincidence? Sa mundo ng politika, walang coincidence, mga kawok. Okay, ngayon pag-uusapan natin ang bida ng episode na ito, si Boying Remulla. Mga kababayan, sa Ombudsman, <coughs> si Ombudsman Remulla ay parang yung action star na gustong-gusto ng spotlight. Pero ang script niya ay puro plot holes. Inanunsyo niya sa public radio ang warrant kahit unofficial na nasa kanyang cellphone. Bakit? Para maging trending o para ma-pressure ang Senado na hindi pinayagang dumalo si Bato ngayong araw na ito. Imagine, nasa phone mo ang warrant, pero parang may app na arrest now na may notification, Bato incoming, witty, no? Pero seryoso mga kaibigan, ito ay violation ng due process. Ang I C C mismo ay nagsabi, warrants are confidential hanggat hindi public. At si Boying ha, nag-leak ng info via text ah, mula kay Eric Vida, parang group chat ng D O J na nagiging national scandal.
Okay, medyo critical tayo dito ha. Bakit si Remulla ang unang nagsabi habang ang kanyang kapatid na si Jonvic ay nagsasabing walang red notice pa? Ha? Family feud ba ito o coordinated attack? At si Renee Co ha, yung kabataang leader na nagtawag kay Bato ng hypocritical nung humingi siya ng U S sanctions, ah, parang siya ang nasa likod ng utos na i-pressure ang Supreme Court para i-issue ang local warrant o ang Senate ha, para i-suspend si Bato o ang admin para i-execute. Ah, ah, si Rene ay aktivista laban sa drug war killings at noong twenty twenty-five elections, ah, siya ang nanguna sa youth push against Duterte allies. Coincidence, no? O same script ng liberal bloc na gustong i-wipe out ang Duterte legacy. Okay, si Boying na dating congressman at D O J secretary ay parang nagiging prosecutor, judge, executioner, all in one. Ambisyoso, no? O takot sa accountability. Ah, sa satire lens ni Sir Deo, ito ay parang Voltes five episode kung saan ang uh, kontrabida ay ang sariling gobyerno at si Boying ang mechanism na magiging traidor. Ay, nako. O, para sa inyong intellectual chew, ha? Ayon sa I C C Rome Statute, warrants ay para sa crimes against humanity, pero ang Pilipinas ay non-member state. Ah, bakit tayo mag-cooperate? Gaya ng sabi ni Executive Secretary Bersamin, not automatic surrender, ha? Pero si Boying parang nagmamadali, cellphone sa kamay, warrant sa screen, para sa O F Ws na nagre-remit ng pera para sa pamilya. Ito ay hindi justice, ito ay vendetta. Okay. Kaya bago tayo mag-deep dive pa, ha? Shout out time sa mga kababayan sa Pilipinas, lalo na sa Quezon City at Metro Manila, kayo ang frontline ng laban na ito. Huwag kayong magpapahintulot sa fake news, ha? Sa United States, mga O F W sa California at New York, kayo ang nagpapakita ng Pinoy resilience tulad ni Bato na hindi sumusuko, ha? Sa Canada, Toronto at Vancouver. Salamat sa inyong suporta. Patuloy na mag-subscribe para sa updates. Australia, Sydney at Melbourne, down under, pero tayo sa katotohanan. United Kingdom, London Peeps, tea time ba kayo? I-digest nyo ito habang nanonood. Ha? Italy, Roma at Milano, ha? Pasta at politics, perfect combo. Germany, Berlin at Munich, precision German style, analyze natin ito. Japan, Tokyo at Osaka, anime fans, ito ang real mecha battle. New Zealand, Auckland, Kiwis, huwag kayong maging neutral. At sa Hong Kong, mga fighter, laban pa rin tayo against oppression. Salamat sa lahat. Subscribe na at maging part ng hashtag WokwithLan Community.
Ngayon, ha, pag-usapan natin ang tunay na biktima rito, si Senador Bato Dela Rosa. Mga kawok, si Bato ay hindi perpekto. Sino ba? Pero siya ay loyal na lingkod bayan na nagpatupad ng drug war na nagligtas ng libo-libong buhay mula sa adiksyon. Ah, mula twenty sixteen to twenty twenty-two, mahigit anim na libong operasyon, daan-daang barangay drug cleared. Controversial? Oo, pero epektibo laban sa kartel. Ngayon ha, unconfirmed warrant sa cellphone ni Boying. Parang setup ha, Bato scam, no independent confirmation at ready siyang sumama kay Duterte sa The Hague kung official. Ay, si Bato ay parang yung matapang na tatay na nagdidisiplina ng pamilya, hindi monster kundi protector. At same script ha? Oo, Duterte arrested March twenty twenty-five, warrant leak post-arrest. Ngayon, preemptive announcement para ma-pressure. In depth, bakit si Renee Co? Bilang youth leader, siya ang vocal critic ng D D S at drug war. Anong April, tinawag niyang hypocritical si Bato sa Trump appeal na parang inutusan niya ang progressive forces sa S C ha, para i-issue ang local warrant. Ah, Senate ha, para i-suspend at admin para i-execute. Conspiracy theory ba ito? Hindi ha, connected dots ha. Si Boying ang dating na dating anti-Duterte ay nagiging tool, no, para sa mga kabataan. Ito ay lesson sa critical thinking. Huwag magpa-brainwash na unverified leaks. Para sa mga O F Ws natin, kayo ang nagre-remit ng thirty billion dollars taon-taon. Deserve nyo ang gobyernong hindi naglalaro ng politika sa cellphone. Imagine niyo ha, si Boying ha, sa court. Your Honor, ito po ang warrant sa Samsung ko. Judge, unofficial, delete mo yan, bro. Ha ha. Mga kawok, sa gitna ng gulo, anong gagawin natin? Una, mag-subscribe sa hashtag WokwithLan ah, para sa weekly deep dives na ito. Exclusive content para sa members at live na question and answer para sa O F Ws at kabataan. Pindutin ang bell ha, maging member na. Sama-sama, pananatilihin nating malaya ang boses natin. Pangalawa, share nyo ito sa inyong groups ha, LabanParaSaKatotohanan. Kung magpapatuloy ang D O J verification, expect Senate hearings. Pero huwag kayong mag-alala, si Bato ay fighter at tayo ang kanyang army. Sa huli mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership ha. Sama-sama panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. Hanggang sa susunod, huwag kayong magpa-aresto sa fake news. Mabuhay ang Pilipinas!